Sobra yung iniyakan namin yon dahil nakita na lang namin si Mama Fiona na ganito. Nakahandusay na lang nga siya dito sa damuhan tapos pagapang-gapang na lang at hindi makagalaw. Alam niyo naman na ang mga puppies ni Mama Fiona, dito nga siya nagsistay sa atin ngayon simula nga nung talaga nagsuot-suot sila sa tubuhan. Palagi rin nga namin naipakita sa inyo sa mga videos kapag kumakain nga siya or na itong mga puppies na to, sinasaluhan nga lagi sila ni Mama Fiona at palagi talaga andito itong si Mama.
Ma.
Ini-make sure nga niya na kahit malaki na yung mga puppies niya, palagi nga niyang pinupuntahan bilang isang ina, talagang ginagampanan niya yung mga tungkulin niya. Ito naman si Kuya Edmar for the linis siya ng litter box ng ating mga pusa. Tapos habang itong si Mama Fiona ay nagpapadede nga dito. Alam niyo naman na itong sina Mama Fiona talagang hindi nila gusto na lumalapit sa mga tao, pero tinitiis nga niya, pumapasok talaga siya dito sa loob para lang mapuntahan niya ang mga junakis niya.
To.
Everyday routine na nga talaga niya yung ganyan, magpapadede siya dito sa kanyang mga anak at dito na rin talaga siya tumatambay sa labas para nga lagi rin siyang malapit sa junakis niya. Hanggang sa isang araw, nagtaka na lang nga si Mother kasi umaga-umaga usually dapat andito na si Fiona pero ngayon wala nga siya. Hinanap-hanap pa nga niya si Mama Fiona dito mismo sa ilalim ni McQueen kasi minsan dito siya tumatambay sa labas natin. Kung saan-saan nga niya hinanap pero hindi na talaga niya makita. May pagtawag pa nga si Mother pero wala talaga si Mama Fiona hanggang sa dito na nga lang natin siya nakita. May pumunta pa nga sa atin para nga sabihin na nandito nga daw si Mama Fiona kasi alam nga nila na hinahanap natin at nakita rin nga daw nila na nandito. Sobrang nagulat talaga kami nung time na to kasi bakit andito si Mama Fiona tapos hindi siya makagalaw dito. Kahit anong ang tawag sa kanya ni Kuya, tingnan nyo talagang lumilingon-lingon nga siya pero hindi siya gumagalaw at all. Nung time na to, napacheck talaga agad kami sa CCTV para tingnan ko anong nangyari sa kanya pero hindi talaga nahagip ng camera kung ano yung nangyari.
Yari.
Spotted pa nga siya nung madaling araw na nakatambay dun sa harap tapos umalis nga siya at pagbalik niya gumagapang na siya.
Siya.
Bumalik nga muna si Kuya para nga kumuha ng tubig tapos inoffer nga niya itong water kay Mama Fiona. Pero nire-reject nga ni Mama Fiona itong water kaya naman iniwan na lang muna ni Kuya sa katabi niya. Nung malaman nga ni Mother yung mangyari, tatakbo talaga agad siya kasi nung time nga na nandito si Kuya na pununtahan niya si Mama Fiona ay naliligo pa si Mother. Kaya nga after niyang maligo, nung malaman niya talaga napatakbo siya para puntahan niya itong si Mama Fiona dito.
Kaya
Nung time na to, super confused talaga kami kung ano bang nangyari sa kanya kasi imposible nagkaganito na agad si Mama Fiona since okay na okay pa siya at nagpadede pa nga siya kagabi 11 o'clock.
nito.
Dahil nga sa gabi, hinahayaan rin ni Mother na nasa loob si Mama Fiona para makasama naman niya yung mga anak niya. Napakailap rin nga nitong si Mama Fiona. Gusto talaga natin siyang dalhin sa mansyon para matingnan natin pero tingnan nyo kapag lalapitan pa lang siya, ayan na, nagagapang-gapang na nga siya para umiwas. Alam niyo naman kasi talaga na never nga natin nalapitan itong mga to.
Was.
Tapos nahihirapan pa nga siya lalo kapag ganitong gagapang-gapang siya. Kaya nga si Mother hindi na nga niya pinipilit na lapit-lapitan or kuhanin itong si Mama Fiona kasi mas nahihirapan nga lang siya dahil nga gumagapang-gapang siyang ganyan.
Yan.
Obviously, parang may problema nga sa papababang part ng katawan ni Mama Fiona since naigalaw nga niya yung leeg niya pati yung mga kamay niya or yung mga paa niya sa harap. Eto nga, pagapang-gapang nga siya na ganyan at ganyan rin talaga kasi talaga yung nakita namin sa CCTV, pagapang-gapang na nga. Daling araw nga nung makita namin siya pagapang-gapang nung i-review namin sa CCTV.
Siya. E.
Napag-isip-isip rin nga namin na baka nga itong si Mama Fiona talaga ay nasagasaan. Tapos baka yung lower half body nga niya yung talagang naipit kaya nga ganito siya.
Yung mga may-ari nga pala ng bahay dito sa tapat, sila talaga yung nagsabi sa atin or nagturo sa atin at hindi rin nga daw talaga nila nakita kung ano yung nangyari kasi nga madaling araw nga natin nung makita si Mama Fiona na gumagapang. Sabi ko nga siguro sa malayo siya nasagasaan kasi ganong oras chinek rin talaga namin sa CCTV, wala naman dumadaan kahit anong sasakyan dito.
Pang.
Alam nyo nga pala itong part na to, katabi nga pala ito ng mansyon, dito nga siya gumapang-gapang. Kahit anong check talaga namin sa CCTV, wala talaga kami makita kung anong nangyari. Kaya sabi ko siguro sa malayo nga siya nasagasaan at gumapang lang siya papunta dito.
To.
Dahil rin nga pala hindi naman natin siya pwedeng kuhanin agad. Unang-una mailap siya, pangalawa baka masaktan siya kapag kinuha natin siya. Nilagyan na lang nga natin siya ng ganyang kubong. Yan na nga yung magsisilbing shade niya mula sa araw dahil medyo umiinit na nga dito nung time na to. Kasi kahit malilom naman nung una natin siya makita, kaso medyo tanghali na nga kaya talagang umiinit na. Sobrang problemado at hindi na talaga mapakali si mother nung time na to kasi alam niyang may kailangan siyang gawin para dito kay Mama Fiona. Pero sa totoo lang, hindi niya talaga alam kung paano nga niya tutulungan sa Mama Fiona nung time na to kasi nga syempre hindi pa natin siya pwedeng hawakan talaga.
Pero
Pero syempre napapag-usapan na rin nga namin na magtawag ng vet para nga matingnan at mabigyan ng gamot itong si Mama Fiona.
para rin nga kahit
Papano sumaya siya, naisipan nga ni na mother na dalhin dito yung isang anak ni Mama Fiona. Kasama rin nga ng tubig kasi nga alam niyo naman na nire-reject ni Mama Fiona yung tubig at mahalaga na nakakainom talaga siya. Grabe tong part na to kasi nung makita niya yung Junakis niya, grabe sobrang saya talaga niya pero wala siyang magawa man lang. Makikita niyo naman na umiibo-ibo yung buntot niya kasi nga masaya siya pero hindi siya makaibo at hindi niya mapadede or malapitan man lang yung anak. Hindi talaga siya makagalaw at nandyan lang siya sa pwesto niya tapos wala siyang magawa at all.
niya. Sobrang
Sobrang sakit sa puso makita na ganito yung nangyayari sa kanila at ito rin talaga yung reason kung bakit gusto namin ipa-adopt yung mga anak niya. Kasi oo at masaya nga nakikita magkakasama silang ganyan pero ito yung pinakakinatatakot talaga namin yung maaksidente sila.
pala.
Palagi rin nga nakabantay dito si Mama Dog kay Mama Fiona kasi nga syempre alam din siguro nila or gets din nila yung nangyari. Alam nyo ba kasi talaga ang problema rin dito kay na Mama Dog at kay na Mama Fiona, kahit may dadaang sasakyan kapag nakahiga sila sa kalsada hindi sila umaalis. Anyway, syempre hindi lang nga tubig ang kailangan ni Mama Fiona, kailangan rin talaga niya ng pagkain or ng makakain. Kaya naman pinagawa siya ni Mother nitong favorite niya kasi kung maalala niyo si Mama Fiona, sinasaluhan niya ng pagkain ng mga anak niya. At gustong gusto nga talaga niya ng puppy na dog food, kaya naman ginawa nga siya ni Mother ng puppy na dog food tapos nilagyan rin nga niya ng tubig gaya ng kinakain niya kapag kasabay niya kumain ng mga anak niya.
At niya.
Kaso talagang nung time na to nire-reject niya yung pagkain kaya naman sobrang nag-aalala na rin si Mama sa kanya kasi wala talaga siyang kain at inom tapos may nararamdaman pa nga siyang hindi maganda. Ito nga tingnan nyo na dito talaga sila madalas nakapwesto sa gilid pero may time kasi talaga na nasa gitna nga sila. Dahil rin nga pala nireject ni Mama Fiona yung dog food na ginawa ni Mother, pinaltan nga yan ni Mother at gumawa nga siya ng kanin na may ulam.
Dala.
Kaso talaga nireject rin nga yan ni Mama Fiona kahit masarap na talaga yung ulam na yan.
Kaso
Maya't maya na nga rin dito si Mother para nga tingnan-tingnan si Mama Fiona kasi kahit nga gusto niyang may magawa siya, wala talaga siya magawa ngayon kasi inihintay pa nga natin yung mga vet. Rin kasi mas delikado kapag nga hinawakan natin siya, baka mas masaktan siya tapos syempre baka nga dahil sa sobrang sakit makapangagat na siya.
kain.
Kaya nga habang naghihintay pa tayo na makakatulong pa sa kanya, ganito muna yung ginagawa natin. Nung balikan naman ni Mother ulit si Mama Fiona, nakita nga niya na ubos na yung pagkain. Tapos hoping naman tayo na siya talaga yung kumain. Kasi nga syempre mahalaga na magkaroon siya kahit konting lakas. Tapos paali-aligid pa rin nga dito si na Mama Dog, kaya di mo talaga malaman kung siya talaga yung kumain. Pero yung tira naman ni Mama Fiona, inoffer nga niya yan dito kay Mama Dog. Bilang siya naman na nagbabantay talaga kay Mama Fiona nga. At ayan, for the lafang naman si Mama Dog. Habang nandito rin nga si Mama at habang tinititigan niya si Mama Fiona, hindi niya talaga napigilan na mapaiyak.
Nababa pa nga. Pag nakikita ko nga siya nakahiga sa malapit sa sasakyan, nababa pa ako para lang bugawin niya mga yan. Siguro may mga tao na walang pakialam. Basta lagi pa niya pinupuntahan yung mga anak niya. Malalaki na mga bibi niya, pinupuntahan pa niya palagi para mapadede, dinadala pa niya ng pagkain. Kumakain siya sa labas tapos sinusuka niya yung pagkain sa mga anak niya. Tapos yung gusto-gusto niya puntahan yung mga anak niya, hindi naman niya mapuntahan. Ganyan nga ang kalagayan niya. Napakasama ng mga tao talaga. Hindi man lang nila iniwasan. Sigurado ako nasagasaan to, hindi ba mangyayari sa kanyang ganito na hindi nasagasaan. Mama, pupunta ko sa mga bibi. Dadalhin ko sa iyo yung mga bibi mo. Dadalhin ko mamaya ang mga bibi sa iyo, Mama. Gusto mo dalhin ko sa iyo, bibi? Ha? Dadalhin ko sa iyo ang bibi mo. Alam ko naiintindihan mo ko. Gusto mo ay bibi, dadalhin ko dito sa iyo. Hindi nga kita maiuwi doon. Alam kong masasaktan ka. Kaya dyan na lang kita dinadala ng pagkain. Ilang beses lang guys na kahit yung mga anak niya malalaki na, nag-iyak siya doon sa may gate para lang mapansin namin. Tapos ilang beses niya sinusuka yung mga kinain niya sa labas para mapakain niya yung mga anak niya. Alam ko, alam niya naman na pinapakain namin ng mga baby niya, pero bilang isang ginagawa niya yung kanyang tong isang ina, ginagawa niya yun para mabigyan ng pagkain ng mga anak niya. Nakakahabag lang. Ganito nangyari sa kanya.
Kukunin ko, mama, ang baby mo. Gusto mo? Dadalhin ko dito sa iyo, mga bibi. Ha, mama? Sorry, mama. Sorry, mama. Sorry. Hindi ko alam kung sa spinal cord niya yung may nabali o sa hita niya siya nasagasaan. Siguradong nagulungan ng sasakyan niyang katawan niya. Kaya siya nagkaganyan. Itong sa harap niya gumagana pa. Pagka umano siya, umabot siya dito na doon siya doon na nakita ni Admar. Gumapang siya ng gumapang papunta dito. Pero yung talagang pahuling parte ng mga paa niya, hindi niya naigalaw. Masakit, mama. Masakit.